You better listen up for this song. This song is are dedicated for who was broken-hearted. Tres Rosas Production.
Kasalanan bang umibig sa isang babae na hindi pala para sa akin? Oo, bakit nga pala? Pinagsiksikan ang sarili kahit na alam ko na di mo na mahal ang isang katulad ko. Bakit kaya ako'y nilisan at iniwan mo na lang nag-iisa? Kahit ako'y niloko mo, eto nagpapakatanga. Dahil sa mahal kita lahat handa kong tiisin. Sana'y malaman mo laman ng puso ko'y ikaw pa rin. Kahit ako'y nasaktan mo, ito ang lagi tandaan. Pagmamahal ko sa iyo kailanman di tinalikuran. Ang lahat ng pigati, galit at tinanakit, nang dahil sa isang babae ramdam pa rin ang sakit. Pinilit ko nakalimutan ang ating nakaraan, pero sadyang ikaw pa rin aking binabalik-balikan. Sana'y bigyan ng kasagutan ang aking mga katanungan. Bakit mo ako iniwan at saan ako nagkulang?
Bakit iniwan mo ang isang katulad ko? Tapat magmahal sa'yo, oh mahal ko. Hiling ko sana'y wag na tayo mag-alala, kahit masakit sa'kin na wala ka na.
Bakit ba naging ganito ang aking sitwasyon? Nasira ang pagmamahal, bakit ganon ang desisyon? Na sa akin lumayo at ako'y iyong iniwan. Ginawa naman lahat-lahat ng iyong kahilingan. Sinaway aking magulang basta't ikaw ay makasama. Dahil nga mahal kita, sa'yo ko lang to nadama. At sinabi mo sa akin ay hindi mo ko iiwan, pero bakit ba ganon mga pangako'y binitawan? Nasaan yung mga pangako mo na tayo'y magsasama? Iharap ka sa altar upang aking mapangasawa. Pero bakit ba nawasak relasyon na binuo? Inalay ko na rin lahat pati buo kong pagkatao. At ang hirap talagang kalimutan na babae na dati na para sa akin. Akala ko tayo'y magtatagal, nagbago ang tingin mo sa akin. Wala na ba talaga pag-asa babalik ka? Alam mo ba bang mahal pa kita? Dahil di ko magawang maging sumaya sa piling ng iba, ako'y di maligaya.
Bakit iniwan mo ang isang katulad ko? Tapat magmahal sa'yo, oh mahal ko. Hiling ko sana'y wag na tayo mag-alala, kahit masakit sa'kin na wala ka na.
Hiwalayan, di ba masakit tanggapin ang katotohanan? Wala na talaga, di na kayang ibalik ang mga panahong pinagsamahan. Puro sakit ang mga natamo, binaliwala ang mga nagdaan, ang nakaraan, na di mo na talaga pwede pa itong balikan. Gusto lang pa sa higitan, halikan, lubusan pa ang binigay sa'yo. Tila ginapos sa mga panahon na inalay ko lamang to para sa'yo. Tang ina, uh, bakit di ko mapigilan nararamdaman sa mga panahon na hindi mabaon na hanggang sa ngayon sa akin nakapasan? Masakit talaga Simula na mawala ka sa akin noon, di ko matanggap at labis ang sakit na sa'yo ko laman talaga tinuon. Ang pag-ibig na inakala ko magiging maligaya, di ba ba sapat pagmamahal na sa'yo pinadama? Puro pasani pasakit ng mga nakalipas na idinulot nun, umaatake sa isip ko palagi ang kahapon. Sa tuwing naaalala mga bagay na iyon, kaya't paalam, mahalin ka sana ng bago mong karelasyon.
Bakit iniwan mo ang isang katulad ko? Tapat magmahal sa'yo, oh mahal ko. Hiling ko sana'y wag na tayo mag-alala, kahit masakit sa'kin na wala ka na.